So, na po tag ten minutos no sa question. Okay. Ah. Una na kong pangutana, bro, inamigo ra magining ato. Ang C F D ba o Catholic Faith Defender mo pamatuod ba sa bakak o mo pamatuod sa matuod?
Katong gipresentar ba pulos to kamatuoran og wagay bakak kadto kay gibase sa Biblia. Ambot lang og ang gibase sa Biblia bakak ba na alang ninyo. Para nako way bakak adto kay gibase sa Biblia. Sunod pangutana.
I balikon nako ang pangutana, bro.
Ah, balik ka.
Sa imong pagka-C F D, sa imong pagka-C F D, unsa may imong ipamatuod? Ang tinuod nga mabasa sa Biblia o ang dili mabasa?
Ah, niya akong tubag bro no. Yang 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 man to no, bro no, inamigo. Basig wa tali ka kadungog sa akong presentation no kay ang imong pangutana mo magawa kan hibaw-an sa akong gisulti. Ang akong gipresentar nasukad sa Biblia, nagsukad sa referensya, pero ang imong pangutana mo magawa kay nadunggan. Unsa man dili madunggan bro.
Sige, sige, kusog-kusog lang kay murag kuan man gyud, ay something nga kuan. Mabitang gidulit na nako ni akong dunggan.
Ah, ngayon, ang ang ako lang pa na nga ang pangutana ta nimo, diretso tas topic kay personal man ang pangutana nimo sa akong pagka-C F D.
Ah, lagi, lagi, lagi. Okay.
Ano ba itong topic?
Okay, bro ha.
Ang akong pagka-C F D, di ba?
Sige.
O kadungog mo ni klaro mo lagi.
Ah, sige, sige. Sige. Ipsot ta diha.
Abi sige. <laughs>
Ah, next question. Next question ta. Kay sayang ang atong minuto. Kining imong tema nga gipamatud-an nga atong gikasabutan nga debatihan. Ang tema, ang purgatorio kahimtang sa namatay nga may gamayng sala sumala sa Biblia ug referensya. Atong himay-himayon dinhi sa akong magsugod sa Biblia. Kining tema nga imong gipamatud-an, kining nga statement, mabasa ba ni sa Biblia o dili? Categorical, yes or no?
Okay.
Mabasa, dili? Please answer.
Niya ang tubag. Niya ang tubag. Ang iyahang kahulugan mabasa pero dili litra por litra. Naa na nako nagisulti kini sa presentation tungod kay matod pa ni San Pablo kanang litra por litra makapatay. Amo tong ganang ganahan kini mga laing relihiyon na nang litra por litra nga si San Pablo nag-ingon man makapatay lagi na kay ang importante lagi ang meaning. So ang akong giingon mabasa sa Biblia kay ang sa may meaning paglinis. Okay. Kinsa may naghimo ana?
Okay bro, next question.
Ginoong Kristo.
Humanang minuto, bro.
Ha?
Pangutana na pud ko.
Okay, okay, sige.
Matod mo, dili mabasa ang tema. Ah, ikaw nagsulti ha?
Excuse, excuse ah. Dili ko truha.
Unay ganahan ako kay mo angkon dayon.
Wala dili nako. Excuse, excuse.
Salamat.
Ayaw lang otruha ang istorya.
Matod mo, ay isa isa mangutana ko. Next question ni siya.
Kay wala din kanang bakak naman ko na basta utrohon ganing istorya.
Dili, dili, next question.
Accusation na siya, ayaw utroha.
Ah, next question ni siya.
Kung gagid pag ayaw akong istorya dito pangutana, ayaw utroha kay <laughs> Oo.
Bro, bro, mangutana na ko, bro. <laughs> Mangutana na ko.
Hangyo ako ay utroha kay.
Next question, katulo ni nga question.
Hmm.
Matod mo, dili mabasa litra por litra.
Yes.
Sunod nga pangutana. Kining teksto nga imong gibasa ganiha sa unang Korinto four sais. Mabasa ba dinhi ang tema nga ang purgatorio kahimtang sa namatay nga may gamayng sala? Mabasa ba dinhi sa unang Korinto four sais? Kategorikal, mabasa dili, yes or no?
Niya ang tubag. Basta misleading question dili na mabasa. Mo na tubag. Karon unsa may gipasabot diri sa unang Korinto nga ako gigamit? Si San Pablo supak siya anang kadaliyok pangutana mabasa ba litra por litra, supak siya kay gusto niya ang meaning kay makapatay lagi kuno ng klase sa argumento. Mo na hinungdan nga akong gigamit tubag pangutana.
Sunod nga pangutana. Matod mo, dili mabasa. Wala man ko nangutanag misleading ba? Matod mo, dili mabasa sa unang Korinto four sais. Mangutana ko nimo. Kining imong timang gipamatud-an, matod mo sumala sa mabasa sa Biblia. Uyon ka ba nga ang imong timang gipamatud-an dili day mabasa sa Biblia? Categorical, yes or no?
<laughs> No bro, no, no. Kay ang akong tema mabasa gyud pero ang essence kana bang panglitan mo yung kag ngalan nga Moises, mabasa man ng Moises pero unsa may Moises? Basa-basa, mo na meaning. So dapat kabalo kas meaning kay kung magbasa ng litra ka kabalo sa meaning, mo na yung San Pablo makapatay. Busa nga akong tema mabasa gyud Biblia, walang kakasabot sa meaning. O kasagara sa mga istorya di kasabot meaning.
Okay, next question, bro.
Hmm.
Matod mo, dili gid mabasa. Okay, salamat, maayo kay mo angkon nga.
Ay lagi ko istorya.
Ay, isa, isa, isa.
Ang akong tubag mabasa pero ang meaning.
Ikaw biya nag-ingon nga dili mabasa.
Mo na akong giganahan kay utrohon niya ang istorya.
Ah, dili mabasa. Salamat. Wala adere bro, wala ko nangutana manggog essence. Wala.
Ako tong tubag.
Wala ko nangutana ni ana. Mat ay mo, mo proceed ko another question.
Ayaw ko kontrola kay ano lang bro, ano lang bro, ah, sharing na to ah.
Another question.
Ayaw ko buti sa akong tubag kung dili ka kauyon, palo pa lang kay dialogo man nga to ah.
Oo.
Dili man ingon nga ikaw gi magbuot unsa akong itubag, hungitan ko nimo sa itubag.
Ah, salamat bro.
Ayaw, ay, sabo na na nga.
Ah, salamat bro.
Diktador man na, diktador ba?
Wala ka biya kapugis, da bro, oh. Bro, wala biya ko nagpugong sa imong tubag.
Kabalo man ta unsay dictatorship. Okay. Next question.
Oh, wala biya ko nagpugong sa imong tubag, bro. Nalipay gani ko nga mitubag ka sa akong question.
Oh, pero niingon ka nga wa ka mangutana og essence.
Wala gyud ko nagpugong. Makabuylo man kag tubag diha.
Unsa may meaning ato?
Oh.
Sa ato pa di ka modawat sa akong tubag.
Next question. Ika-upat nga question, bro, ha. Ika-upat nga question.
Hmm.
Kining mabas kining mabasa sa dos Pedro tres diecinueve hangtod sa beinte. Imong gibasa ganiha ni og klaro sa atong mga viewers, sa atong mga listeners nga imong gibasa gini ganiha. Ang tema nimo ang purgatorio, kahimtang sa namatay nga may gamayng sala.
Hmm.
Og imong gi-quote ang dos Pedro tres diecinueve beinte. Sa dos Pedro tres diecinueve beinte, mabasa ba ang statement sa imong tema sa dos Pedro tres diecinueve beinte?
Unang, unang Pedro na, bro. Unang Pedro, unang Pedro, dili dos, unang.
Mabasa dili, kategorikal, mabasa dili, yes or no?
Niya, tubag, madungog ba ko, bro? Madungog ko?
O kana madungog ra.
Oo. Sayop tong imong imong dos Pedro, unang Pedro tres, eighteen, twenty. Basta kato pa lang daan, sayop na. Sa pangutana pa lang daan, di na mao. Okay, padayon ko tubag. Ang akong pagbasa sa unang Pedro tres, eighteen ngadto twenty, naa diha nasulat nga si Kristo nagwalis mga patay. Nang sa man tong giwalihan Kristo minteryo? Dili ay kalag to sa mga nangamatay sa lunop. Ya di man to langit, di man impierno. Mao na gitawag sa simbahang purgatorio. Basta ang akong tema, naa diha mabasa. Naa diha ang kahulugan. Okay? Sunod pangutana.
Bro, sunod nga pangutana. Matod mo, mabasa diha ang akong tema. Bro, mag-showdown ta bro, parang mahuman ang ato nga kanang dialogo.
Ah, di ay.
Human atong dialogo, tapos atong debate, kana kun okay kang mag-showdown ta.
Hmm.
Kay matod mo, diha mabasa ang akong tema.
Yun daw, bisahon ko na ako tawag nimo diha.
Ang imong tema, mao ni ang statement ha, ang purgatorio kahimtang sa nangamatay nga may gamayng sala. Kini nga statement sa imong tema, mo'y akong gigamit pag-question nimo dinhi sa Pedro. Matod mo mabasa diha ang akong tema. Okay ka bro nga mag-showdown ta ini. Kung imong mabasa kini nga statement sa imong tema walay kapin walay kulang, aw niining gabi una daog ka sa atong dialogo o debate. Apan kung di nimo mabasa, kanang inigsuon na gud ato ah, dawaton mo nga nasayop ka o per, perdi kay ning debate ug wala ka kapamatuod.
Kana mo wagit ko. Tubag, tubag. Murag lapas nag one minute.
Okay ka na bro sa atong agreement?
Lapas nag one minute imong question, mura nga ako na pod. <laughs> Tanawa ikaw mi na orasan niya kawat ang oras kay lapas sa minute.
Di kuan man to kanang showdown man to bro. Dili na to question.
Okay, niya tubag. Abi nimo kanang showdown.
Pa tigiay na kinsa ming laki. Kaya ko na siyang sabayan na na ba? Kaya ka na kong i-shutdown, pero kung ako ni karong dawaton, mapildi ka, di na ka ribat. Muna nga di ko dawat anang shutdown, padayon sa imong question kay kung dawaton ka nimo shutdown, pildi ka karon niya, mabasa ko gina.
Ah, dili lang ani, dili ka modawat sa showdown, bro.
Dili tungod kay mapildi ka unya niya, di na makakaribat, di ko kapangutana.
Okay, salamat. So, dili ka modawat sa showdown. Naan lang ko'y pila ka segundo, bro. Um, ako paspasan lang kay thirty-seven seconds lang. Dili ka modawat kay mabasa diha o dili ka modawat kay dili mabasa ang imong tema?
Okay, di man to purgatorio man, di ba? Oh, kaya gidefine ako, gidefine ako.
Ang awa na bro, time time na bro.
Ha?
Bro, time na.
Ah, time na. Ah, sige.
Uh, fourteen seconds na lang, bro.
Salamat, salamat. So, imo na po ang ten minutes.
Oh, ako lang ning i kuan i out na lang ning ako nga uh, gamay naman lang, pila lang ka segundo, bro.
Ah.
Tingog na ni.